Magandang araw mga sis Brad, samahan niyo na naman kami, magluluto ako ng aming uulamin. Nakabili pala si Papa Jason mga sis Brad ng bale 70 pesos na karne. At kanina nga may naglako dito ng gulay sa amin at nakabili ako ng talbos ng kalabasa at saka upo. Ang upo pala ay nabili ko lang ng 15 pesos, tapos ang talbos ng kalabasa ay nabili ko lang ng 10 pesos.
O
O diba, murang ulam talaga. Solve na ang buong pamilya. At kagabi nga, ito ay aking niluto at hapunan na rin namin.
A O N
Ang aking pagluto pala mga sis Brad ay minamantika ko muna yung aking karne. Pinalabas ko yung mantika niya. Kaya nung nalabas na yung mantika niya, dito ko na rin iginisa yung ating mga rekado gaya ng luya, bawang, sibuyas at saka kamatis. At nung naluto na nga yung ating kamatis ay hinalo-halo ko naman dito sa ating karne.
E
Sinabay-sabay ko na mga sis Brad ang paghalo-halo ng lahat ng ating mga rekado dahil pareha lang din naman yan, o diba, tamad yan. <laughs> Nasa sa inyo lang din yan kung unahin nyo yung bawang, unahin nyo yung ano, kung sa anong gusto nyong unahin ng mga rekado. Basta sa akin ay sinabay-sabay ko. Kaya nung naluto na nga yung ating mga rekado at nagisa-gisa ko na rin yan sa ating karne, naglagay na ako ng isang basong tubig.
Na lang.
Tapos pinakulo ko lang ng pinakulo yan hanggang sa maluto yung ating karne at lumambot na rin. Kaya nung lumambot na yung ating karne, nilagay ko na yung ating upo at ayan. Tapos ginisa-gisa ko na lang din yung ating upo dyan para ma-absorb ng upo ang ating pampalasa na atin na ilagay dyan. May iba't ibang way pala tayo mga sis Brad sa ating pagluluto.
Yan.
Eh siyempre ako kung ano lang available na gulay dito sa amin, yun lang din ang aking niluluto.
To. To.
Para sa iba ay simpleng ulam lang ito, pero sa amin napaka-special na ito dahil ito lang talaga ang kaya naming lutuin at ito lang kaya naming iulam. Kahit simpleng ulam lang ba ito, pero nako, taob na naman ang isang kalderong kanin namin nito.
Ham.
<laughs> Tinakpan ko lang yan pala mga sis Brad hanggang sa maluto yung ating upo. At nung nabuksan ko nga ito mga sis Brad ay medyo kumuunti yung ating sabaw, kaya nagdagdag kami ng isang basong tubig dyan para magiging marami rin ang ating sabaw.
O.
Hinintay ko lang ito na kumulo yung ating sabaw at nilagay ko na yung talbos ng ating kalabasa.
Aw.
Ayan, napakayami talaga nito mga sis Brad.
Nagad.
Nagluluto rin ba kayo nito mga sis Brad? Ako first time ko lang ito mga sis Brad lutuin. Dahil ako pinachamba lang talaga ang pagluluto na ito dahil ito lang talaga ang available na gulay ko, kaya pinachamba-chamba ko lang kung paano ito lutuin. Pero sabi ni Papa Jason masarap daw at saka ni Kuya Kyle. Ano talaga tayo mga nanay, ano mga mama, kahit ano lang na pwede nating lutuin, lutuin talaga natin yan para may paulam tayo sa ating pamilya.
Dahil. Ha.
Kahit ba chamba lang ba ito, pero nako, napakasarap at ang sarap talaga ng kain ng aking pamilya.
Kaya.
Magluto na rin kayo mga sis Brad kung mayroon kayo dyang upo at saka dahon ng kalabasa, ay naku, gawin nyo na lang ganito, bilhan nyo lang ng 1/4 na karne, naku, solve na ang inyong Kain ang inyong pang-ulam.
Ano.
Habang niluluto ko nga ito, sabi ni Papa Jason, ano kayang lasa nito?
Ulam.
Kasi upo tapos may dahon ng kalabasa. Pero sabi ko sa kanya, tikman mo lang kung ano ang lasa. O, at ayan, tikim-tikim din siya. O, kaya sabi niya, naku, napakasarap, sabaw pa lang ulam na. Ayan, sabi ni Papa Jason, o, diba? Sarap talaga magluto mga sis Brad. Pag ang kumakain ay na-appreciate niya yung niluluto mo. Pero pag hindi ka nila na-appreciate, ako nakakawalang gana talaga magluto, diba?
Kaya
Ayan na mga sis Brad yung aking niluto. O, mukhang masarap, diba? Kain na na tayo mga sis Brad. Palambing naman po mga sis Brad, pakishare po ng ating video. Kung hindi pa po kayo nakafollow sa aming page, pakipollow naman po. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye. <laughs>